Gabi, bayan! Isang nagbabagang balita pa. Ngayon, kabayan, isang barko biglang umusok. Unti-unting umuusok siya. Hindi malaman kung ano kadahilanan. At ang mga tao unti-unting naghahanda sa pagtalon. Nag-aano sila ng pagsusuot ng life jacket. Pero paano yung mga bata? Paano maliligtas yung mga bata? Hindi naman yun masusuotan ng life jacket. Naku, kawawa naman yung mga bata. Mo sa ano? Paano yan? Paano maliligtas yung mga bata niyan? Okay, yung mga matatanda, okay. Paano siya masuotan siya ng life jacket niya habang ano, langoy-langoy yung nanay, karga-karga yung bata. Kawawa naman. Ano kaya nangyari dito? Mga ano, pasi, mga pasahero ng Vietnam. Mga Vietnamese. Kawawa naman yung mga bata dyan. Kasi matanda eh, makaka, makalangoy, makatagal sa dagat. Paano yung mga bata? Grabe, yung, ag ano siya ah. Ano kaya nangyari sa barko na to? Siguro nag-overheat yung makina niya. Pati rin barko pala nag-overheat, nag-ano rin pala. Kagaya rin sa bus na umuusok din ang makina. Habang patagal na patagal, luma, lumaano yung usok niya. Ako, ano na yan, yung mga gamit, wala na. Kasama na masusunog yung mga sasakyan. Ang daming mga karga nito. Paano na yung mga karga nito? Itapon sa dagat para hindi masunog. Umuusok. Paano gagawin pag umuusok? Dapat may bumbilya. Sa ano, sa dagat, nasa dagat na eh. Umuusok pa rin. Ilublob na lang yung barko para hindi masunog. Hmm, diba? Maraming tubig sa ano ah, dagat ah. Dapat hindi masunog yan. Ilublob yung barko para mamatay yung usok. Naku, pa, patagal ng patagal, lalaki ang usok. Sumabog yung barko na yan. Imposible masasabog. Kasi umuusok eh. Naga, ibig sabihin may apoy sa ilalim. Nag-aapoy sa ilalim. May usok na lumalabas, may apoy. Diba? Ganon yun. Pag may usok, may apoy. Paano na yan yung mga gamit, yung mga bus. So, nag-ano yata, nagsobra sa pasahero. Hindi na ano yung pasahero. Na-control. Uh, okay lang sana kay China to eh. Vietnamese to eh. Kawawa naman yung mga bata talaga. Paano na yung mga bata? Hindi naman yan marunong lumangoy. Ang hirap nun ah. Paano gagawin sa bata? Naka, naka ano ka sa dagat tapos wala ka ilalagay sa ulo.
Yung bata, hindi yun ano, paano pa lalangoy yun?
哦，你的没呀？哈，好没呀？还。
Grabe yun. Kawawa tuloy yung mga bata.
红的电开。
Kapal ng alon. Habang kumakapal, kumakapal yung usok, guys. Kabayan. Grabe. Grabe. Ano nangyayari dito sa mundo? Ayan yung barko naman, umusok naman. Oh my God. Grabe. Biyahe. Muna bago aalis. Mahirap kasi talaga. Wow. Kawawa naman yung mga bata. Mga bata. Buti kung lahat yan may life jacket. Eh, paano yung mga walang life jacket? Diba? Yung mga walang life jacket, maglangoy-langoy na lang sila. Kaya ba yung maano ng life jacket lahat? Oh my God. Grabe guys. Ang lakas ng ulan. Talagang pasabog na itong barko na ito.